Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Mahilig ka ba sa mga tuta? Ang cute nila, no? At parang ang bait-bait. Pero alam mo ba na pag lumaki ang mga tuta na ito, dito mo makikita kung gaano sila kalakas na aso. Hi! Ako nga pala si Nomer at ito ang F T P channel. For today's video, mapapanood nyo ang compilation video ng mga cute na tuta na kapag lumaki, nagiging delikadong aso pala. Ang unang video na inyong mapapanood ay una ko nang naipost noong October twenty twenty-one. Kung napanood nyo na ang video na ito, sana ay mag-enjoy pa rin kayo. Number one. American Pitbull Terrier. Sa kanilang makapal na nguso at puppy dog eye, siguradong mapupukaw ang atensyon ng sinumang mahilig sa aso. Ang cute! Parang anak ng daga! Ang isang buwang taong gulang na American Pitbull ay may timbang na dalawang kilo at isang tonelada ng kakyutan. Personally, hindi ako mahilig sa pitbull pero sobra akong nakukyutan sa kanilang tuta. Kung tutuusin, ang lahi ng American Pitbull ay isa sa pinakadelikadong aso. Sila ay unpredictable at mahirap basahin ang behavior. Kaya naman may tendency itong mangagat ng tao, lalo na kung hindi nila ito kilala. Kapag nagalit ang pitbull, tumakbo ka na. Mahirap kasing labanan ang puwersa ng mga asong ito. Kaya naman ang pitbull ay hindi recommended sa mga tao na walang malawak na experience sa pag-aalaga ng aso. Bago pa tayo magpatuloy sa ating listahan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa Free Thinking Pinoy Channel, now is the right time to subscribe. Ang F T P channel kasi ay ang educational YouTube channel na dedicated sa mga animal lovers. Kaya, subscribe na! Number two. Dogo Argentino. Ang puting tuta na ito ay nag-originate pa sa Argentina. Obvious naman, di ba? Dito sa Pilipinas, hindi ka makakakita ng ganito ka-cute na aso. Ipinagbabawal kasi ang pagbebenta nito sa ating bansa. Sayang naman dahil sa cute nilang mukha, siguradong mabubudol ka at mapapabili ng ganito ka-cute na aso. Kung wala kang ganitong aso, okay lang. Ito ay dahil sa sobrang tapang ng mga aso na to na maski ikaw na may-ari ay takot lumapit. Just to give you an idea kung gaano katapang ang mga Dogo Argentino, kilala itong lumalaban at pumapatay ng mountain lion. Yup, mountain lion. Ayon sa mga nakapag-alaga na ng Dogo Argentino, mabait naman ito sa mga tao. Sadyang mainit lang ang ulo sa ibang hayop. Kaya kung may alaga kang pusa sa bahay, mukhang hindi ito ang breed ng aso para sa'yo. Number three. Japanese Tosa Inu. Ito ang aso na siguradong magpapaligaya ng araw mo, lalo na ngayong pandemic. Aww, ang cute!
Ang mga Tosa Inu ay kilala bilang matapat at maaruga sa kanilang mga amo. Apat na breed ng aso ang pinagsama-sama upang mabuo ang lahi ng mga Tosa Inu. Yun nga lang, sa likod ng kanilang maamong mukha, meron silang dark history. Dito sa Japan, legal ang dogfighting at tanggap ito ng kanilang kultura. Ang mga Tosa Inu ay binreed sa Japan upang gawing mandirigma o fighting dog. In short, ang lahi ng Tosa Inu ay binuo bilang isang killing machine. Yung nakikita mong octagon ring, diyan nagaganap ang madugong sagupaan ng mga fighting dog. Dahil sa ganitong kultura, lumalaking matapang at agresibo ang mga Tosa Inu. Dahil sa killer instinct ng mga asong ito, ipinagbabawal sa maraming bansa ang pag-aalaga at pagbebenta ng mga aso na to. Number four. Siberian Husky. Sa ganda at personality ng mga husky, siguradong maraming dog owner ang obsessed sa breed ng aso na to. Plus factor pa ang kanilang mukha na aakalain mong wolf. Matalino ang breed ng mga husky at palaging may oras para makipaglaro sa kanilang amo. Gayunpaman, kasama sila sa ating listahan ng delikadong aso dahil sa dami ng aksidente na maiuugnay sa mga husky. Kada taon, may three hundred cases ng pag-atake sa tao ang naitatala sa lahi ng mga Siberian Husky. Kung tutuusin, lahat naman ng aso ay delikado kung hindi ka marunong tumansya sa ugali nito. Pero dahil sa ang mga husky ay malaking aso, siguradong ospital ang bagsak mo pag pinanggigilan ka ng mga asong ito. Number five. Rottweiler. Ito na siguro ang pinakapaborito kong puppy sa ating listahan. Sa sobrang cute ng mga puppies, siguradong uubusin mo ang buong day off sa pakikipaglaro sa kanila. Yun nga lang, isa ito sa pinakamahal na tuta na nagkakahalaga ng tumataginting na twenty-five thousand pesos. Kung katulad mo ko na walang pambili, i-enjoy na lang natin ang kanilang kakyutan sa video. Ang cute, ang sarap i-kiss. Kasama sila sa ating listahan ng delikadong aso dahil ang mga Rottweiler ay matapang at agresibo kung hindi responsable ang taong nagpalaki sa kanila. Matatandaang noong Hunyo, isinugod sa ospital ang dalagita sa Cebu matapos itong atakihin ng dalawang Rottweiler. Kaya naman maski sa pelikula, Rottweiler ang aso na alaga ng mga kontrabida. Last sa ating listahan ay ang Neapolitan Mastiff. Sa unang tingin, aakalain mong nalulusaw ang kanilang balat o para bang hinihila ng gravity ang kanilang mukha. Pero okay lang yan, yan pa nga ang dahilan kung bakit sila naging extra special.
Tingnan mo, ang daming wrinkles. Gaya ng ibang dog breed sa ating listahan, classified bilang dangerous ang lahi ng mga Neapolitan Mastiff. Kaya kasi nitong lumaki ng three feet at bumigat ng seventy kilos. Napakalaki ng aso na to kaya kapag inatake ka ng Mastiff, siguradong no match ka sa lakas nito. Dahil dyan, maraming bansa ang ipinagbawal ang pag-aalaga ng Neapolitan Mastiff at bawal din itong igala sa public spaces gaya ng park at shopping malls. Kung tutuusin, napakabait ng Mastiff at hindi nila deserve na katakutan ng mga tao. Ang mga aso sa ating listahan ay delikado lamang sa tuwing napupunta sila sa kamay ng mga irresponsableng dog owner. Kaya sana ay maging responsable tayong pet owner at ituring ang ating mga pets bilang miyembro ng ating pamilya. Bago tayo magpatuloy, konting shoutout lang muna. Hello kay Andre Caleb Wright. Hello rin kay Cedric Manalo. What's up kay Steven Javier? Shoutout kay T J Beluan Benoza. Leander Gabe Artus. Belated happy birthday kay Franz Rigel Estrella. Judith, Mark Peter at Audrey Isabel. Shoutout sa ate ni Timoy Saludar at kay Zenzen at Jaed Andasan. Ang susunod ninyong mapapanood ay dati ko nang naipost noong November twenty twenty-two. And now, please enjoy the video. Number one. German Shepherd. Ito ang two weeks old na German Shepherd. Ang cute, no? Parang ayoko na silang lumaki. Kung meron akong tuta na ganito ka-cute, uubusin ko ang buong day off ko para lang makalaro sila. Huwag lang sana magselos yung pusa ko. Baka kalmutin ako. Habang bata pa ang German Shepherd, importante na masanay itong makihalubilo sa iba't ibang hayop at tao. Yan ay upang lumaki sila na maamo at hindi takot sa mga tao. Dahil kung hindi, malaki ang tsansa na maging siga at basagulero ang iyong aso. Hindi biro ang maatake ng German Shepherd dahil sa lakas ng katawan nito at sa higpit ng kanilang kagat. Napaka-protective ng mga aso na to at ayaw nila ng may mananakit sa kanilang amo o di kaya ay magkamaling tumapak sa kanilang teritoryo. Kaya naman kung meron kang German Shepherd, be a responsible dog owner at sanayin ito sa mga tao. Number two. Chow Chow. Para sa akin, ito ang pinaka-cute na aso sa ating listahan dahil para silang tumatalo na cotton candy. Ang cute! Parang gusto ko silang kagatin. Pagkasilang ng mga baby Chow Chow, wala pa silang naririnig at nakikita. Wala rin silang ngipin at wala ring pang-amoy. Dahil dyan, umaasa lang sila sa kanilang mommy para mabuhay.
Sobrang cute ng mga chow chow at para silang mini version ng mga leon. Pero ang hindi mo alam, para din itong leon kung magalit. Ito ang naranasan ng aktres na si Antoinette Taus matapos siyang atakihin ng chow chow.
Tadtad ng sugat mula sa kagat ng aso ang braso ng aktres na si Antoinette Taus. Inatake raw siya ng isang chow-chow noong Sabado ng gabi habang nasa isang family wedding sa Baguio. Inabot pa raw ng dalawang oras para matahi ang mga sugat sa kanyang kaliwang braso.
Ang breed ng chow chow ay sobrang territorial kaya hindi ito mag-aalinlangang mangagat ng hindi nila kilala. Gaya ng chow chow na to na inatake ang lalaki na bisita lamang sa kanilang bahay. Kaya naman kung may chow chow kang makita, huwag mo itong lalapitan basta-basta kung ayaw mong makagat. Number three. Doberman. Sa unang tingin, alam mo na agad kung anong breed ng aso ito. Ang cute nila at parang ang sarap yakapin. Kahit cute at harmless sa mga tuta, importanteng mabakunahan ito ng anti-rabies sa edad na dalawang buwan. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagkalat ng nakamamatay na rabies na pwedeng makuha sa kagat ng tuta, lalo na ang Doberman. Dapat mo talaga itong bakunahan dahil ang breed na to ay may tendency na mangagat ng tao, lalo na ang hindi nila kilala. Napakatapang ng aso na to at napakabagsik, kaya para sa akin, ito ang pinakaastig na dog breed sa ating listahan. Itsura pa lang, alam mong hindi ka sasantuhin ng aso na to. Naniniwala ako na nagiging bayolente lang naman ang aso kung hindi ito dinidisiplina ng kanyang amo. Kaya nga importante ang rabies vaccine, lalo na kung ganito katapang ang aso mo. Number four. Tibetan Mastiff. Ito na ata ang pinakamahal na breed ng aso sa ating listahan. Noong twenty fourteen, naibenta sa China ang pinakamahal na Mastiff sa halaga na one point nine million dollars o katumbas ng one hundred million pesos. Wow! Kasing mahal yun ng magpagawa ng tulay sa probinsya. Hindi nakakagulat na may bumili ng ganong kamahal dahil mukha talaga silang gumagalaw na stuffed toys. Pusta ko na kahit hindi ka mahilig sa aso, siguradong mai in love ka sa mga aso na to. Ang hindi nyo alam, para itong halimaw kung magalit. Malaki ang aso na to at sobrang lakas, kaya para kang nakikipag-away sa oso kung ito ang umatake sa'yo. Sobrang bagsik nito at kaya nilang harapin ng mag-isa ang grupo ng mga wolf.
Hindi rin ito natatakot na hamunin ng one-on-one ang mga oso. At ito naman ang leopard na minabuting magtago para lang makaiwas sa mga mastiff. Number five. French Mastiff. Ang cute-cute! Ito na ata ang pinakapaborito kong aso sa ating listahan. Para silang anghel na walang pakpak. Siguradong tanggal ang stress mo kung pag-uwi mo ng bahay, sila ang makakalaro mo. Mukha silang friendly at maamo sa tuwing tuta pa lamang. Pero kung makikita mo lang kung gaano sila kalaki pagkalipas ng isang taon, siguradong matatakot ka nang lumapit. Maraming dog expert ang magpapatotoo na ang aso na to ay hindi mo dapat nilalapitan ng basta-basta. Napakalakas kasi nito at hindi mag-aalinlangang mangagat. Mahirap kasing basahin ang mood ng mga aso na to. Maya-maya lang, tahimik sila at kalmado, pero sa isang saglit, bigla na silang magiging agresibo. Dahil dyan, hindi nirerekomenda sa mga first-time dog owner ang pag-aalaga ng French Mastiff. Malaki kasi ang peligro na dala na maaaring maidulot nito sa mga hindi marunong mag-alaga ng aso. Number six. Presa Canario. Pagkasilang sa mga tuta, may timbang lamang ito na three hundred grams. Pero sa loob lang ng dalawang linggo, kaya na agad nitong tumimbang ng limang kilo. O di ba? Ganyan kabilis lumaki ang mga tuta ng Presa Canario. Kung nasa Pilipinas ang mga tuta na to, siguradong hihingiin agad yan ng mga kapitbahay mo. Pero hinay-hinay lang sa pagpili ng mga aso dahil hindi porket cute ang aso, ligtas na silang alagaan. Ang Presa Canario kasi kapag lumaki, isa na sa notorious na breed ng aso. Palagi nga itong nasa listahan ng mga delikadong aso sa mundo. Ang kagat nito ay may lakas na five hundred forty P S I. Ang pakiramdam nun ay parang nadaganan ng motor ang iyong braso. Dahil sa tapang at lakas ng mga aso na to, madalas silang gamitin sa mga illegal dogfight. Hindi kasi ito umaatras sa anumang laban kahit lasing na malakas ang trip. Number seven. Cane Corso. Sino mag-aakala na ang ganito ka-cute na aso ay delikado rin pala paglaki? Yan ay kung hindi matuturuan ng mga dog owner ang kanilang alaga na masanay at makihalubilo sa mga tao. Napaka-sweet at lovable ng Cane Corso habang sila ay mga tuta pa lamang. Pagkalipas ng isang taon, pwede na itong lumaki ng fifty kilos. Wow! Halos kasing bigat ko na yun ah.
Nagmula ang breed ng Cane Corso sa bansang Italy, kaya tinawag din itong Italian Mastiff. Inumpisahan silang i-breed upang gawing guard dog at tagapagbantay sa mga lupain. Kaya kung papasok ka sa kanilang teritoryo ng walang paalam, makakaasa ka na sasakmalin ka nito. Lagot ka pag inatake ka nito dahil ang lakas ng kanilang kagat ay aabot ng seven hundred P S I. Mas malakas pa yan sa kagat ng Presa Canario at tatlong beses na mas malakas sa kagat ng Pitbull. Number eight. Kangal. Sa ating list, ito ang aso na hindi mo aakalain na meron palang cute na puppies. Kung pamilyar ka sa breed ng Kangal, alam mo na ang mga tuta na to ay lalaki bilang isa sa kinatatakutan at pinangingilagang aso. Sa loob lang ng walong buwan, pwede na itong lumaki ng mas mabigat pa sa'yo. Kaya nitong tumimbang mula fifty hanggang sixty kilos. Dahil dyan, isa ito sa pinakamalaking breed ng aso. Hindi man sila ang pinakamalaki, sila naman ang may pinakamalakas na bite force. Ang kagat nito ay nakapagtala ng seven hundred fifty P S I at yan ang pinakamalakas sa lahat ng mga aso. Tinawag pa nga itong wolf killer dahil maski na ang mga wolf ay hindi nito inaatrasan. Dahil sa peligro na dala ng aso na to, maraming bansa ang nagpapabawal na ipasok sa kanilang bansa ang breed ng mga kangal. Kaya kung binabalak mo ang mag-alaga ng kangal, pag-isipan mo muna kung may sapat ka bang kakayahan na mag-alaga ng higanting aso. Last but not the least ay ang Fila Brasileiro. Sa edad na isang buwan, ganito na agad kalaki ang mga tuta ng Brasileiro. Ang galing, di ba? Mabilis palang lumaki ang kanilang tuta. Ang breed ng aso na to ay nagmula pa sa Brazil kung saan ginagamit sila bilang hunting at working dog. Ang mga tuta na to ay pinapalaki upang makatuwang sa gawaing bukid. Pagkalipas ng isang taon, sobrang laki na ng mga aso na to at hindi mo na pwedeng gawing baby. Malakas itong aso na may timbang na fifty kilos at taas na two point four feet. Maraming dog owner ang na-overwhelm sa tuwing lumalaki ang kanilang aso sa hindi nila inaasahang sukat. Marami kasing dog owner ang mahilig mag-alaga ng puppies nang hindi man lang inaalam ang breed at karakteristik ng aso, kaya ang ending, lumalaking pasaway at mapanganib ang kanilang alagang aso. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating kwentuhan? Kung nabitin ka sa mga nagagandahang aso, narito ang panghuling video na una ko nang naipost noong June twenty twenty-three. Sigurado ako na magugustuhan niyo to.
Simulan natin sa Alaskan Malamute. Ito na ata ang pinaka-cute na tuta sa ating listahan dahil mukha silang cotton candy sa sobrang taba. Mukha silang stuffed toy na gumagalaw kaya maraming dog owners ang naiengganyo mag-alaga sa kanila. Mukha pa silang anak ng wolf kaya bonus points ito sa naghahanap ng maaalagang aso. Dito sa Pilipinas, pwede kang bumili ng tuta ng Malamute sa halagang thirty thousand pesos. Pagkalipas ng isang taon, ang dating tuta ay maaaring lumaki bilang mabangis na aso. Maraming dog owner ang magpapatunay kung gaano ka-agresibo ang Alaskan Malamute. Sa tuwing pinapaliguan, kailangan busalan ang nguso nito upang hindi ka makagat. Hindi rin ito ang aso na mahilig makisama sa ibang aso na hindi niya kilala. Kung mag-aalaga ka nito, dapat ay meron kayong gate para hindi ito makakagat ng mga tao na dumadaan sa inyong bahay. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, huwag mong kalimutang pindutin ang like button. Maraming salamat! Number two. Giant Schnauzer. Ito ang aso na sobrang energetic at mahilig makipaglaro sa kanilang amo. Kaya naman madalas sa mga nag-aalaga rito ay ang mga dog owners na mahilig na makipaglaro sa aso. Sobrang bibo ng mga aso na to kaya nangangailangan ito ng proper training upang lumaking disiplinado. Dahil kung hindi, ang iyong schnauzer ay maaaring lumaki bilang mabangis na aso. Ubod ng tapang ang mga aso na to kaya sila madalas ginagamit bilang security guard sa mga bahay at properties. Inaatake nito ang mga tao na hindi niya kilala kaya mabisa sila bilang tigabantay ng bahay. Kahit mabangis ang aso na to, sobrang matapat sila sa kanilang amo. Ito ang dahilan kung bakit sobrang protective ng aso na to dahil ayaw nilang mapahamak ang kanilang amo. Sobrang lakas pa nitong kumahol kaya maganda silang bantay sa bahay. Number three. American Bulldog. Kung mahilig ka sa asong kulubot ang balat, ito ang breed na magugustuhan mo. Kapansin-pansin kasi ang ekstrang balat nito na parang wrinkles. Gayunpaman, hindi maitatanggi na ubod ng cute ang mga American Bulldog. Parang ang sarap kurutin. Pagkalipas ng isang taon, ang dating tuta ay maaaring lumaki bilang mabangis na aso. Ito na ngayon ang pinalakas at mas pinatapang na American Bulldog. Alam ng maraming tao kung gaano kabangis ang aso na to kung mapupunta ito sa tao na hindi marunong magdisiplina ng aso. Kaya naman importante na palagi may busal ito sa nguso dahil hindi mo mahuhulaan kung kailan sila magiging agresibo. Gaya ng nangyari sa Victoria Park sa London nitong March twenty twenty-three. Inatake ng American Bulldog ang kabayo ng pulis matapos itong pakawalan ng kanyang amo. Kitang-kita sa video ang sinapit ng kawawang kabayo dahil sa kagat ng aso.
Lumapit ang ilang concerned citizen upang awatin ang aso. Mabuti na lang at pagkalipas ng limang minuto, humupa ang tensyon matapos kunin ng dog owner ang kanyang bulldog. Dahil dyan, hinihikayat ang mga tao na huwag mag-alaga ng American Bulldog kung wala kang sapat na kaalaman sa pagdidisiplina ng aso. Number four. Golden Retriever. Sa lahat ng mga aso, ito na ata ang breed na gusto kong alagaan. Sobra kasi nitong cute at ang sarap siguro nitong yakapin. Dito sa Pilipinas, pwede kang makabili ng Golden Retriever sa halagang twenty thousand pesos. Maamo ito sa lahat ng tao kaya madalas itong alagaan ng pamilya na may mga bata. Pagkalipas ng isang taon, ang dating tuta ay maaaring lumaki bilang mabangis na aso. Nagiging agresibo ang Golden Retriever sa tuwing mapupunta ito sa irresponsableng dog owner. Akala kasi ng mga tao na porket mabait ang aso na to, pwede na nila itong asar-asarin. Madalas nga sa nakakagat ng Golden Retriever ay ang mga tao na nang-iinis sa kanila. Sila ang pinakamabait na aso, ngunit huwag mo silang gagalitin kung ayaw mo makita ang kanilang beast mode. Number five. Great Dane. Ito ang tuta ng pinakamalaking breed ng aso sa mundo. Kapag isinilang ang tuta ng Great Dane, may timbang na ito na isang kilo. Pagkalipas ng isang buwan, ang bawat tuta ay may timbang na na apat na kilo. Mabilis lumaki ang mga tuta ng Great Dane kaya hindi mo na mapapansin na walong kilo na ito pagkalipas ng dalawang buwan. Dahil sa cute ang mga tuta ng Great Dane, maraming interesadong mag-alaga nito. Ang hindi nila alam, ang kanilang tuta ay pwedeng lumaki bilang higanting aso. Magaling na tigabantay ng bahay ang aso na to kaya walang magnanakaw ang uubra sa kanila. Ito ang naranasan ng magnanakaw na to matapos siyang atakihin ng Great Dane. Sa umpisa ng video, makikita ang magnanakaw na pumasok sa pintuan. Agad namang lumapit ng Great Dane upang usisain ang kanilang bisita. Hindi alam ng aso na isa pala itong magnanakaw. Maya-maya lang, biglang dumating ang tunay na may-ari ng bahay at sumigaw ito nang makita ang magnanakaw. Agad naman tumakas palabas ang lalaki, ngunit hindi ito pakakawalan ng aso basta-basta. Makikita na ilang beses niya itong sinakmal malapit sa muka bago pa ito makatakas. Dahil sa katapangan ng aso na to, nailigtas niya ang buhay ng kanyang amo. Number six. Saint Bernard. Kung gusto mong mag-alaga ng malaking aso at hindi mo gusto ang Great Dane, bakit hindi mo subukang mag-alaga ng Saint Bernard? Kilala ang aso na to bilang maamo at malambing sa mga tao. Mabait at masunurin ang mga Saint Bernard kaya pwede itong alagaan ng mga first-time dog owner.
Pero bago ka pa mag-alaga ng Saint Bernard, dapat mong malaman kung gaano ito kalaki pagkalipas lang ng isang taon. Kaya nitong bumigat ng sixty hanggang eighty kilos. Sa sobrang bigat ng aso na to, mahihirapan kang kontrolin ng isang Saint Bernard. Para itong leon kung magalit, kaya kung may makita kang Saint Bernard, huwag kang basta-bastang lumapit. Kung plano mong mag-alaga ng Saint Bernard, siguraduhin mong malakas ang iyong braso para mapasunod mo ang ganito kalaking aso. Number seven. Bull Mastiff. Ito ang breed ng pinaghalong bulldog at mastiff. Sobrang cute ng aso na to, kaya hindi nakapagtataka na isa rin ito sa pinakamahal ibenta. Dito sa Pilipinas, binibenta ang aso na to sa halagang ninety thousand pesos. Hinay-hinay nga lang sa pagpili ng Bull Mastiff dahil pwede itong lumaki bilang mabangis na aso. Hindi ito ang aso na mabait sa mga tao na ngayon lang niya nakita. Sobrang protective ng aso na to sa kanyang mga amo, kaya ayaw nila ng may ibang tao ang pumapasok sa kanilang teritoryo. Kung mag-aalaga ka ng aso na to, dapat ay nakatali ito kung dadalhin mo sila sa lugar na pampubliko. Mas maganda kung merong bakal na gate ang inyong lugar para ligtas din ang inyong kapitbahay. Sa ganitong paraan, ligtas ang lahat pati na ang ibang aso sa kalsada. Hindi kasi biro ang maatake ng ganito kalaking aso. Ikaw, interesado ka bang mag-alaga ng ganitong aso? Alin sa mga aso na to ang may pinaka-cute na tuta? I-comment mo na yan sa ibaba nang mabasa namin.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!